Hello guys, welcome back to my video. Dito kami naligo guys. Yan, papakita ko sa inyo guys ang aming pinaliguan. Init guys. Dito guys, ang ganda. Ay. Yan, marami naliligo guys. Oh. Hmm. Dito ang ganda mga bato guys. <clears throat> O, di ba? Lami kay ang mga bato dire. Mm. Paingon dire oh. Mm. Di ba daghang bato? Mm. See? Ayun. Yung diyan pantalan. Ayan yung pantalan guys. Ayan. Uh, ayan yung pantalan guys. Ayan. Ayun oh, may bangka doon guys. Yan dito guys oh, buhangin. Ayan oh, may mga bato guys. Nice kay guys area. Ayan oh, punta tayo dito. Look. Mm, di ba guys? Oh, ang daming naliligo guys. Uh, yun oh. Mm. So yun lang guys. Tapos na ako naligo guys eh. Hindi ko nakapag-video, babasa ang cellphone eh. <coughs> Ayan. Dito tayo guys. Teng teng tereng teng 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 teng. Oh. Ayan. Kita nyo ganda view guys, no? Hmm. Ayan oh. Oh. Diba? Nice, so very nice, very nice, nice, nice. Pabalik na ako dun guys. Ayan oh. Babalik na ako doon dahil magbibihis na ako guys. Magbibihis na ako. Ayan oh. Sarap pa sana maligo. Ang init. Hmm. Sobrang init. Ayun. Pabalik na ako doon guys. Ah. Ang init. Sabi guys, ang init pa yan. Ayan guys, so yun lang muna ang ating video guys. Bye. Thank you for watching.